Magandang araw guys, welcome back sa aking channel. So dito tayo sa Pangulo. Pangulo Malabon. So nadaanan natin si Tatay. Ano tay pangalan mo tay?
Ding.
Si Tatay Ding. Siya ay nagtitinda ng yung calamares.
Mare.
Ito ano pangalan nito? Isaw ano?
Ay, ito.
Isaw. Oh, maganda yung ano niya, crispy crispy. Magkano po dito?
5.
Dito po sa ano, calamares. Eh, yung pagluluto niya.
Ano 50, no?
Mga ilang taon ka na po nagtitinda na yan, tay?
Ay, 1 year pa lang.
Ah, buwan pa lang. Buwan ka pa lang. Bago ka po nagtinda ng calamares, ano pong tinda mo? Ay, ano pong ano mo, negosyo?
Dati akong folk singer.
Ha?
Dati akong folk singer.
Ano yun?
Folk singer.
Folk? Folk?
Folk.
Ayun ang folk singer.
Oo.
Ah.
Kilala kilala ko. Ako yung mag-gitarista.
Ayun. Saan ka po nag-ano, nagpo-folk singer?
Maraming mga resto bar, gano'n.
Ah, sa resto bar. So, ayan mga kaibigan. Dati pa lang po siya ng ano, folk singer. So, ngayon
Dating banda, ito nga kalamares.
nagkakalamares. Ano pong ano nyo? Ano pong grupo ng folk singer nyo? May singer, may Ah?
Wala, wala, solo lang ako. Solo.
Ah, solo. Solo ka lang po. Pero bago ka po nagpunta dito, nag-folk singer ka muna. Ayun. Matagal ka rin po doon?
Oo.
Ano pong mga baryong na ano nyo?
Marami rin.
Ah, marami. Dito lang sa Metro Manila.
Oo, Manila, at sa probinsya.
Sa probinsya din po. Ayun. So, isa palang folk singer itong si Tatay Ding eh. Tapos meron din po siyang ano, mga idol. Ay, yung sausawan ng calamares sa ano, isaw. May juice siya, kaso wala na, ubos na. Sinaid na ng mga customer. Kumusta naman po ang bentahan dyan, tay?
Okay naman.
Ano po yan sa pag-ari, sarili mo o
Hindi. Kaya ito kay Edna.
ay ka na po pag atid na.
Ate Edna.
Ano yung porsintuhan ka?
Oo.
Ah, porsintuhan po. Okay naman po ang bentahan niya.
Okay naman. Pag minsan, hindi naman pare-pareho.
Ah. Pag ano naman, minsan malakas, minsan hindi.
Minsan mahina. Oo, talagang ganun.
Pag may school, malakas.
Oo, yan.
Ah.
So, tiyagaan lang po, tiyagaan.
Tiyagaan lang.
Ano pong may papayo niyo po sa mga vendor na katulad ninyo?
Laban lang.
<laughs> Laban lang.
Laban lang. Yun lang, laban lang.
Laban lang po. So, ayan. Ano pong probinsya niyo, tay?
Ako Tagalog talaga ako.
Ah, Tagalog ka. So, ayun. Hingian natin ng konting kanta si tay.
Hindi na, ayaw.
Ah, ay, ayaw, ayaw, ayaw daw pong ano, nahiya po si ano, tatay kasi folk singer kaya ayun. Huwag na daw muna kasi baka ano, <laughs> maya.
<laughs> Ayaw.
So, ayan mga ano, idol. Salamat tay. Si ano, si Tatay Ding. So, ayan mga kaibigan, at dito na lang po. Huwag niyo pong kalimutan, punta ng aking YouTube channel, ang Buhay Kalye Official Vlog at ang Facebook, Buhay Kalye. Magandang araw po at God bless sa lahat.
Come talk to me.